Sa rambulan ng ilang kalalakihan naman nagtapos ang pagdiriwang ng pista sa isang barangay sa Tondo. Ang ilang sangkot sa gulo, mga dayo lang daw na deboto. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Mag-aalas 11 kagabi nang makunan sa CCTV ang mga nakaasul na lalaking ito sa kahabaan ng Kagitingan Street sa Barangay 38, Tondo, Maynila. Ilang saglit pa, nagkagulo na. May lumipad na upuan hanggang mauwi sa mismong batuhan. Ang kaaway nila, ang grupo rin ng mga lalaki sa kabilang dulo ng kalye. Hinabol nila ang mga nakaasul, pero ilang saglit pa, dumating na ang mga rumesponding pulis. Kwento ng residenteng si Michelle, puro dayo ang mga nakaasul na lalaki. Nag-ugat daw ang rambol sa simpleng hindi pagkakaintindihan habang nagiinuman sila.
Yung isang kasama po namin, lasing na kasi tumumba yung babae. Pinapauwi namin. Sabi ko, umuwi ka na, lasing ka na. Sakto, dumaan po sila nakamotor. Yung pong dayo, may angkas na babae. Ang salita niya, bumalik. Sabi niya, sinong minura nyo? Sinong pinapauwi nyo? Sabi ko, teka lang, walang nagpapauwi sa inyo, di namin kayo kilala.
Umalis lang daw saglit ang mga dayo, pero maya-maya bumalik na may kasama ng mga resbak. Sinugod daw ng mga lalaki ang grupo nila Michelle na puro babae, kaya tinulungan sila ng mga kapitbahay. Dito na raw nag-umpisa ang rambulan.
Pinagbabanatan niya yung kapatid kong babae, tumumba na kami sa tindahan, gumitna na ako. Siyempre, asawa ko po magagalit, nakita eh. Asawa ko, tinalo niya, inundayan niya pa ng saksak sa ulo.
Bukod sa saksak sa noo, nagkasugat sa paa ang asawa ni Michelle na si Eladio.
Akala ko pinalo lang ako kaya pumunta ako ron. Ang dami ng tulo ng dugo. Nung nakita ko may dugo na ako, lumusob na ako.
Dito sa kalsadang ito nangyari ang pambabato. Ayon kay Michelle, aabot sa 5 hanggang 6 na residente ang nadamay at tinamaan ng bote. Ang ilan sa kanila kailangan pang dalhin sa ospital. Ayon naman sa barangay, hindi residente sa lugar ang mga lalaki. Inaalam na ang pagkakakilanlan nila habang gumugulong ang investigasyon. Patuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad sa nangyari.
Sabi nila, kilala nila sa mukha, hindi nila kilala sa pangalan. Taga-tenement to, yung sa Memoriones, naka-blue eh. Ang ano nila, blue na t-shirt, may logo sa likod. Ang ano namin, ginamit yun sa Lakbayaw. Kasi pare-pareho yung uniforme.
Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.